Smile ka.
Alam niyo saan yung Fisher Valley?
Hindi ko alam yung Fisher Valley sa bike.
Dapat no, gawa tayo slideshow yung pinagkakaiba ng pinagkaiba ng second year, third year, fourth year. May mga picture kayo dyan, di ba?
Ano ba yan? Yung ngipin, yung ngipin.
Wala ako masyadong picture ng second year.
Yung ngipin ko.
Wag na, wag mo takpan yung ngipin.
<laughs> Ayoko na iya ako.
Please na, show me this perfect teeth.
Yung ilong, yung ilong.
Huwag yung ilong ko. <laughs>
<laughs> Ang ganda naman ng batang yan.
Bata talaga.
Isa pa!
Ayoko nakakangalay kaya ako eh.
<laughs> Uto-uto.
<laughs>
Tata.
Ayoko na. Ayoko na.
Sige, Pat. Ito pag baba niya niya. <laughs> Wala si Patrick. Bahala ka nga.
<laughs>
Nilaglag.
Nahulog na. Ayun o. Kunin niya.
Tanga-tanga kasi nilulog. Simple.
Wala?
Puro less yan ah. Breathless, speechless. <laughs>
Biden.
Stainless. <laughs> Skinless.
Alis.
<laughs>
Skinless. Ayoko na.
Left, left.
Dala na sa eh, no?
Wow, di naman ito. Hindi ko pwede.
Si Gretchen, ba kita si Gretchen mo din kasi. <laughs>
Nabasa nga yun.
Ala, ang taba.
Taba-taba. <laughs>
Tapos kumakain pa. Ala, ang taba mo, Gre.
Kanina pa yun kumakain si Gretchen. Oh my God.
Di man lang nang aalok.